Ginugunita ng Simbahang Katolika ngayong araw ang Ash Wednesday. Hudyat rin po yan ang pagsimula ng Kwaresma. Si JM Pineda sa report.
Ang seremonya ng pagpapahid sa noo ng abo o ang Ash Wednesday ay simbolo ng pagsisimula ng Lenten season o Kwaresma para sa mga kapatid nating Katoliko. Ang panahon daw kasi na ito ay ang paghahanda ng 40 araw para sa kamatayan ni Jesus, kaya dito rin nagdadasal, nag-aayuno at nagsasakripisyo ang ilang mga Katoliko. Sa National Shrine of Our Mother of Perpetual Help sa Baclaran, nagdaos pa ng novena at misa kasabay ng pagsalubong sa Ash Wednesday kaninang alas 12 ng madaling araw. Sa misa ay hinihalintulad ni Reverend Father Kenneth Galamoso ang mga abo na galing sa palaspas bilang tagumpay ng mga tao. Dito rin ay binigyang diin niya na ang panahong ito ay paalala na tayo ay nagtagumpay laban sa kasalanan sa pamamagitan ng pagmamahal ng Diyos.
As Christians, we gather and we are reminded that our true victory does not lie in earthly riches, in earthly recognition, in earthly success, but our true victory as Christians lies in the love and sacrifice of our Lord Jesus Christ.
Ang mga abo rin daw ay panawagan para tumindi pa ang ating pananampalataya dahil ito umano ang pinakamalaking panalo na nakuha ng bawat tao. Bukod naman sa tagumpay, ay sagisag rin daw ito ng mga suliranin at pagsubok kung saan ipinapakitang hindi tayo immortal at kinakailangan ng tulong mula sa Panginoon.
So my dear brothers and sisters, these ashes also bring attention to the need for all of us to clear away our distractions, to clear away our attachments, or to clear anything that stops us from making a deeper relationship with God.
Maging palatandaan rin daw sa mga tao na kahit sobrang daming iniisip at problema sa mundo, ay may Diyos na kumakatok sa ating buhay. JM Pineda para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.